Patawarin niyo ho ako.
An
Patawarin niyo po ako. Napakalaki ng kasalanan ko sa pamilya ninyo.
Anong ibig mo sabihin?
Dinukot ho namin si Amy. Kami ni Badong. Dahil sa utos ng sindikato.
Naging parte rin ako ng sindikato noon. At meron tayong mga bagay na ginagawa noon na pinagsisisihan natin ngayon. Malaki rin ang naging kasalanan ko sa pamilya ko. Kaya sino ba naman ako para hindi kita mapatawad?
Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Salamat din sa'yo. Dahil sa'yo nakita ko ang bunso ko kahit saglit lang.